At dahil mahaba-haba ang araw ngayon, huwag natin kaligtaan humigop ng mainit na kape. Kasunod nga pala nito ay pagkain ko na ng tanghalian. Inayos ko na rin ang aking gagamitin kasuotan. Kailangan komportable, maayos at malinis ang susuotin natin. Dahil na rin ang kalaban natin dito ay init at biglaang ulan. Ngunit dapat tayo ay sumusunod pa rin sa ating tinatawag na tamang bihis. Siyempre, pito kailangan natin. Ganon din ang ating sandata. Kasi hindi naman natin alam kung anong harapin natin sa bawat araw. Kailangan masiguro natin wala tayong nakiligtaan. At handa na nga tayo para sa ating pagbabantay. Nagtipon-tipon na nga pala mga tropa para sa pagbibilangan.
Ayan, alam niyo po, may mga nagrereklamo sa akin, mga kabatch ko. Bakit daw hindi ko sila sinasama sa mga vlog ko? Ayan po, okay. Magsalita ka naman tayo, magsalita! <laughs> Ayan po sila, mga batch ko po yan, mga guwapings.
Happy New Year! Happy New Year!
<laughs> Okay, Happy New Year! Happy New Year!
Nakapwesto na nga pala mga tropa, may kanya-kanya mga lugar para sa kanilang pagmomonitor. At kasalukuyang nagpe-perform ang mga artist. At ayun nga, puto ka na! At yan nga pala ang kwento ng salubong ko ngayong taon. Alright!